Bali, na-design ko na siya ng ano, ng paano na, na pakarga na ng freon. Bali, ang gagawin na lang natin ay we-weldingin natin lahat yung mga dinugtong ko para ano, ah, makapagsimula na rin tayo magkarga ng freon kapag ma-welding na natin yan, yung mga bawat tubong yan, yan, mga yan. Ayan, na-welding na natin lahat yung ano, yung mga dugtungan. Ayan, bali ang gagawin natin, ah, ilalagay na natin yung filter dryer dito. Tapos itong ano, itong gauge, yan. Ah, ano na rin natin to, ilalagay na rin natin para magsam-, magsimula na tayo magkarga. At ito, ano natin to ng ano, ng flow, pahigupin natin ng flow para yung mga moisture doon sa loob ng, ng mga tubo, ah, mawala. Ayan, nalagay na natin yung ano, yung pinaka-gauge. Ah, ito, itong filter dryer, ah, ilalagay na rin natin. Ayan yung arrow, pag meron ganyang arrow, sa capillary tube yan. Ah, dito natin ilalagay ito. Ah. Ayan, nailagay na natin. Ah, uh, under natin, kunin natin yung ampere. Ah, sasaksak natin, tingnan natin yung ampere. Ayan, zero point four ang lumalabas na ampere. Ayan, umaandar na yan. Itong flow, pahigupin natin siya rito. Ayan, dito sa may capillary tube.
Ayan, naubos natin yung ano, yung pinaka-flow. Bali gagawin natin, ah, eh, papasok na natin siya sa filter dryer. Ayan, naiano na natin. Bali yung pinaka ano niya, ito, yung pinaka gauge niya. Ayun, nag-negative na siya, oh. Negative thirty. Bali ang gagawin natin, ah, isasara natin to, ah, yung compressor, tapos ah, babacuumin natin to. Yan, nilagay natin yung vacuum natin, babacuumin natin yung ano, yung itong mga tubong to, ng freezer at ng condenser, para at least mawala na yung mga moisture niya. Ah, sasaksak ko, ah. Vacuumin natin siya ng mga fifteen minutes. O yan, nasa halos fifteen minutes nang umaandar. Ang gagawin natin ngayon, i-off natin itong ano, itong vacuum para malaman naman natin kung may leak pa o may butas. Kasi kapag may butas yan, itong ano, itong negative thirty na to, pupunta to doon sa may zero. Ibig sabihin, may singaw siya. Kaya ang gagawin natin na uh, i-off natin. Yan. Lock natin itong ano, gauge. Yan. Nasa negative siya. Ano-ano ulit natin siya ng mga fifteen minutes para at least ano, uh, malaman natin kung pupunta siya sa may zero. Yan.
Ayan, nasa negative thirty pa rin siya. Ayan. Ah, fifteen minutes na. Ah, ang gagawin natin ngayon, ah, tatanggalin na natin yung vacuum, ilalagay natin yung ano, yung, yung freon na one three four A. Ang freon kasi nito, ano, yan, nakasulat eh, ayun, oh, banda dito sa may loob. Ay, nakasulat oh, one three four A. Yan. Kaya ang ikakarga natin dito, ah, freon one three four A. Ito, ito yung freon one three four A. Ito yung pinakatangke niya. Ito ang ilalagay naman natin dito sa common. Itong yellow to, common to. Yan natin bula. Yan, ang gagawin natin ngayon, ah, sasaksak natin. Ayan ah. zero point three five. Ah, ang ampere niya ngayon, bali ang aanin natin ngayon, maandar na yan. Gagawin natin, magkakarga na tayo pa konti-konti. Yan.
Bluetooth mode.
Ayan, nasa zero siya. Hinto muna natin siya. Bali ang gagawin natin, lalagyan natin ng ano, ng mga bulatong ano, itong mga, mga fittings. Tingnan natin kung mayroong singaw sa, tsaka itong ano, yung mga winelding ko. Yan. Ang kakargahan uli natin.
Ayan, pinabot na natin siya ng ano, ng ten P S I. Nasa pagitan siya ng zero at ng twenty. Ayan ah. Ah, pagdating niya sa pinaka ten niya, P S I, yung tong low pressure, ah, hihinto natin to. Tapos titingnan natin yung ano, yung, yung freezer niya, titingnan natin kung nagsisimula na siya magyelo. Tapos yung ampere niya, ayan oh, point zero point five nine, tumataas na rin. Tapos kung hahawakan itong ano, yung pinakatubo, ito yung pinakatubo, ayan, oh, umiinit na rin. Ayan. Ayan, mainit na yung tubo hanggang dito sa ito, filter dryer, mainit na rin. Hinto na natin yung pagkakarga. Doon tayo tututok sa may, ano, sa may harapan sa freezer. Ayan, nandito tayo sa ano, sa may harapan ng ano, ng refrigerator. Ayan, no, nagsimula na siyang magyelo. Nagsim-, ano, di siya, dito siya nagsimula sa ano, sa capillary tube. Ayan, kung papansin niyo, ayan, may yelo na. Oh. Ayan. Ito, yung parting to, nagsisimula na rin lumamig. Ayan. Tapos dito matatapos yan, dito sa may anong to. Ayan. Bali, bubuuin natin yung yelo niya. Ah, para ma, ano, magamit na rin to ng may-ari. Tapos itong ano, tapos itong ano, itong blower na to, ah, ibabalik natin siya dito sa pwestong to. Dito siya nakalagay eh. Yan, dito. Yan. Kapag kumpleto na yung ano, kumpleto na yung lamig, ah, ibabalik na natin yung ano. Ayan, nasa kalahati na siya. Ayan, dito na ulit tayo sa ano, sa likod ng ano, ng refrigerator. Ayan, magdadagdag tayo ng ano, ng freon. Dadagdag tayo ng freon para at least ay ano na, ah, makumpleto na. Pero konti na lang ang ano natin, dadagdag natin. Ah, kasi nasa ten na siya eh. Ah, tapos yung yelo niya sa may ano, sa may harapan, yung kalahati ng ano, ng, ng ano, ng freezer, ah, nagyeyelo na.
Ayan, ihinto na muna natin yung ano, yung ano, yung pagkarga ng ano ng freon. Ah, uh, i-monitor natin siya ng ano, ng mga ilang minuto. Tingnan natin kung mabubuo na yung ano, yung yung ano, yung yelo sa lahat ng tubo sa may loob ng ano, ng freezer. Tapos yung ampere niya ay ayan oh, zero point six one. Ayan, tumataas na rin yung ampere kasi ano na eh, uh, nagyayelo na yung loob eh. May karga na siya ng freon. Bali, ang gagawin natin, monitoring na lang muna para malaman natin yung ano, yung yung pinakaloob ng freezer kung buo na yung yelo. Kaya nandito na ulit tayo sa ano, sa loob ng ano, ng refrigerator dito sa may freezer, sa may harapan. Ayan, kumpleto na yung ano, kumpleto na yung yelo. Ayan. Ah, makapal na. Ayan. Kompleto na yan. Kahit itong kabilang tubo kanina nawala, ayan, may yelo na siya. Oh. Ibig sabihin, kompleto na yung ano, yung pinakakarga niya ng freon. Ah, pwede na uling gamitin ng may-ari ito. Ayan. Ah, sige po, maraming salamat sa panonood. Basta watch, share, and subscribe lang po kayo sa ginagawa ko para at least lahat kayo nasusubaybay niya. Sige po.